Magandang magandang tanghali mga idol. Update tayo ngayon dito sa ginagawa natin. So bali kahapon po may dumating tayong dalawang dump truck na tambak. Then dito po sa kabila is nag-aasintadas na sila. So yun po, nataasan na nila yung ating asintada. Si Michael, si Kune. Tapos yung dalawa po si Erok, tsaka si Kune, tsaka si Egay na yun po, nag-aayos sila ng forma. So po si Michael nag-level ng gagawin niyang butter bolt para po sa asintada niya doon. So bali po sa kabila si Kune tsaka si Erok nagpuporma sila ng mga poste. Dito si Michael tsaka si Tagalog po, sila yung nag-aasintada natin. So yun po yung update natin dito ngayon. Bali yung loob natin is tinatambakan na ng diretso. So marami pa pong kakainin to kasi sa dalawa, tatlo, apat na patong pa po ng hollow blocks ang level natin ng flooring ng bahay. So yun po, grabe, ang init po ng panahon ngayon. So ito gaya po ng nakikita natin, marami pa naman po yung tambak na dumating natin kahapon, dalawang truck to. Yan po. So yun, bali dito meron po siyang bintana dito doon, yun po yung bintana ng CR. So bukas po baka sasabay na rin yung asintada natin dito, then mapormahan at matabunan na rin po yung ating, ay matakpan pala, matakpan yung ating Poso Negro. So isa, dalawa, tatlo, apat, halos apat na poste na po yung napopormahan nila. Bali dire-diretso lang naman po muna yung pampoporma natin. So dito meron tayong tie beam dito sa gitna para may panghila po siya. Kasi may isang kwarto doon, isang kwarto dito, isang kwarto po dito. Bali tatlong kwarto po siya dito. So meron dito po yung pinaka-dining niya. So dito po living area, then dito po yung ating kitchen. So maluwag pa naman po yung ating sa likod regular natin, 2 meters po yung pagitan ng wall natin sa pader. So bali dito po yung pinaka main door niya. Meron po tayong pintuan dito. Yun yung pong carport na kasya po yun ng isang sasakyan doon sa harapan. Dito meron din po tayong isa pang pintuan. So yun po, unti-unti nakikita na po natin yung korte ng bahay. So mga at siguro sa 2 linggo po makikita po na natin to, mabububungan na rin natin.
So, dito po yung ating car park. Then pagpasok po natin dito, usog lang tayo ng konti, ayun na po yung pinaka pintuan niya. So ayun po, hanggang dito po muna yung cover natin dito sa ginagawa natin dito sa may Pidela, Plazang Luma. So ayan po yung update ng trabaho natin dito. Patuloy lang naman po yung pagtaas ng asintada natin, then pangporma at yung paghahakot po ng tambak. So kung sakasakali man po maubos yan, bali ito pong tambak na pumasok na dito sa ginagawa natin is ano na po yan, pang 13 truck na po. Pang 13 dump truck na po. So sigurado po bukas, baka sakali is maka-order pa tayo kahit isa man lang. Para sa Lunes is tuloy-tuloy lang naman po yung pangtambak natin. So mga idol, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna yung video natin sa araw ng Huwebes. Hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po tayo at God bless po sa inyong lahat.